Ma'am Joneline, magandang hapon.
Tanggap.
Yung pong nireklamo ay si Nerio Castillejo Sr.
Opo.
Kaano-ano po ito ng biktima ninyo?
Wala po.
Pero siya po identified as suspect.
Kabarangay. Opo.
Pwede ho ba pakikwento sa amin yung pangyari?
Bago po nangyari yung aksidente po, nagtitinda po kasi yung mga bata ng mga chicharon, mani, para lang po may pang baon.
Chichon, okay.
Tapos, ang senaryo po na ito ay bantay po dun sa restaurant.
Okay.
Doon kasi nagtitinda yung mga bata sa paligid po. Pinagbawalan daw po sila. Pero ang ano po ay parang sinaktan po yung bata. Tapos ang ginawa po ng bata, nagsumbong po ito sa tatay nila na biktima.
Okay.
Si biktima po, ang pinsan ko na si Nardo, ay nagpabarangay. Binarangay po yung suspect.
Okay.
Bago po mangyari yung barangay kinabukasan, gabi pa lang ng 21, yun na po yung binaril na po siya.
Ah, may baril tong si Nerio.
Sineryo po.
Saan po siya binaril? Saan binaril po yung biktima?
Yung linggo po na kinabukasan po dapat, bumili.
May hearing sa barangay sa Lunes. So, nung Sunday pa lang,
Opo. Linggo, yung 21 na po na yon, gabi po, bumili po yung mga bata ng hapunan nila.
okay.
Ng pasit canton, ganyan. Ang tatay nila sumunod, nabibili daw po ng yelo.
Mhm.
Yan. Sa tawid po lang po ng restaurant, tumawid po yung suspect para lang barilin yung tatay.
Oh. Teka muna, bakit may bantay doon sa restaurant ba yon?
Opo.
Kanyo?
Sila po yung sineryo po yung bantay po dun sa restaurant. Parang,
Security guard po is si Nerio.
ano po, tumutulong, naguhugas daw po, parang crew staff, ganun po.
Crew o utility.
Yun po, ganun.
Pero ba't may baril po ito?
Ayun nga po ang tanong po. <laughs> Hindi daw, hindi po.
Hindi po siya security guard. Meron tayong witness. Ang nakakita ay yung anak mismo ng biktima.
Yung mismo po.
Pero bago natin kausapin yung witness, ano na po sabi ng pulis sa kaso na nag-iimbestiga?
Ayun nga, ang ano naman po ng pulis po doon ay gumagalaw naman po sila at nililikom pa po nila daw yung ebidensya. Eh ang ano nga lang po namin, napakatagal na. Magto 2 weeks na po, wala pa ring file.
Hindi pa na-file.
Wala pa pong filing ng kaso po.
Okay.
Tapos, ang ano po, anong ebidensyang hinahanap nila? Eh, yung may CCTV daw po dun sa mismong restaurant pero hindi pa nila nakukuha hanggang ngayon. At hindi daw po nakikipag-ugnayan din sa kanila yung may-ari ng restaurant.
Okay.
Kausapin natin yung isa sa mga witness, si Donna alias lamang po ito. Siya po'y kamag-anak ng victim. Magandang hapon sa iyo, Donna. Nakita niyo po yung pangyayari, ano?
Opo.
Na witness niyo.
Opo. Opo.
Okay. Kayo ho ba'y na-interview na ng mga police investigators?
Opo.
Na-imbestiga na po, naibigyan niyo yung inyong salaysay sa pangyayari.
Opo.
Kailan po kayo naimbestiga ng mga police na nakausap?
Kahapon,
Briefly lang po kung kaya niyo pong isalaysay sa amin yung nakita niyo pong pangyayari.
nanggaling kami sa paaralan at umuwi, inutusan kami ni Papa na mabibinta sana kami ng gulay.
Opo.
Pag inutos kami ni Papa bibinta ng gulay, pumunta kami doon sa palengke. May tagabantay kasi doon.
Okay.
Stick.
Sineryo.
Opo.
Mhm.
Pag pumunta namin doon, dang sumunod siya, pagkatapos, dang
Sinabi nga niya sa papa niya.
Ah, kasi hirap siya magtagalog.
umuwi yung
Okay.
Oh, mahirap.
Ilongga po kasi Idol
Ilongga po.
Ilongga kasi sila.
Raffy, opo.
Major Dadje de Lima, Chief of Police ng Calinog, Iloilo. Major, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy, at magandang hapon sa lahat ng followers at tagapakinig nitong programa po ninyo.
Opo. Opo, salamat po, Major. Major, ano na po yung development sa kaso sa pagkapaslang dito kay Nardo Basilio, sir?
Yes, Sir Raffy, na po, for filing na po yung case po na nangyari noong 6:45 ng gabi noong January 20, taong nakasalukuyan dito po sa Barangay Libot, Calinog, Iloilo.
Okay,
Actually, Sir Raffy, yesterday po, pumunta po yung investigador natin para to clarify po sa family, especially po sa anak, kung kailan po talaga plano nila mag-file. So sabi po nila na after na lang po ng libing.
okay. At kailan po yung libing?
Depende po sa schedule po nila, Sir Raffy.
Opo. Okay, for filing, so ready to file na po ito anytime?
Yes po, Sir Raffy, lahat po will in place na. At actually, Sir Raffy, matagal na po will in place yung ano. Kaso nga lang po, yung sabi ng pamilya, yung pinsan na ano sa mga naulila na anak, na after na lang po daw ng libing kasi po nasa ano po sila, nasa siyempre po nagkakamatay lang ng tatay at marami po silang ginagawa.
Nagluluksa.
Kaya minabuti po nila na after na lang po daw ng libing. At saka finalo up na rin po natin kahapon kasi po, Sir Raffy, ano kami ng regional office sa mga shooting incident na hindi po pa na-file, kaya po pinapollow up rin namin po ito.
Opo.
At saka matagal na po, ready for filing na po ito.
Opo. Major, nag-cooperate ba yung may-ari daw ng restaurant ba yun?
Yes, actually,
Meron CCTV na ibinigay na po sa inyo yung CCTV nung pangyari?
yes, sir po Raffy, after po ng incident, nakuha na po natin yung CCTV.
Okay, very good. At yung po bang nasa CCTV tumutugma sa mga sinasabi ng kamag-anak ng biktima or mga witnesses?
Yes po, Sir Raffy, bali medyo may kalayuan nga lang ng konti kasi medyo blurred na po yung nangyari yung incident kasi medyo padilim na. Yun nga lang po, medyo mga aninag na lang po ng biktima at ang suspect natin at saka yung bata mismo na nakawitness doon sa incident po.
Hindi ho ba kinurap yung CCTV kasi may-ari ata noon yung restaurant na kung saan nagtatrabaho bilang crew itong suspect, sir?
Correction po, Sir Raffy, bali ito yung suspect po natin. Hinire po na parang mag-marshal doon sa labas ng ano, hindi po siya mismo yung crew mismo ng restaurant. Siya yung hinire lang ng marshal na magbabantay doon sa mga sasakyan, yung mga ganon. Yun yung trabaho niya.
Marshal.
Yes po, Sir Raffy.
Marshal. Okay.
Marshal po, marshal.
Marshal aka security guard?
Hindi po, yung parang tagabantay lang sa labas, Sir Raffy, yung mga sasakyan na nagpark, parang nag-guide po sa mga sasakyan pag nagpa-park po.
Okay. So in short, parking attendant, parking boy.
Yung parang yung labas niya po.
Opo. Pero bakit po siya may baril?
Yan po yung ano natin kasi yung background nito, chinik natin yung background, wala naman siyang authority na magdala ng baril. Hello, Sir Raffy.
Opo, yung baril na ginamit niya po, na-recover niyo?
Actually po, Sir Raffy, pagkatapos po ng komisyon ng krimen, nag-conduct po tayo ng hot pursuit immediately after the shooting incident. At kita tayo po mismo yung nag-spearhead ng paghabol po sa suspect. Kasi malapit lang naman yung bahay niya doon sa scene ng incident natin. At hindi po natin naabutan, Sir Raffy, yung suspect natin. At nakatakbo doon sa masukal na likod ng part ng bahay nila kasi medyo masukal doon at padilim na.
Okay, so in short, siya po ay at large ngayon.
Yes po, sir, at large po siya. Actually, nag-follow up din tayo after noon kasi may feeler na tumawid siya ng kabilang bayan sa malapit na sa Tapaz na area, Tapaz Capiz. Pero hindi na natin naabutan at hindi na rin nagpaano yung isang family na feeler na mag-surrender po na negotiate po natin.
Okay, so yung baril po ay walang lisensya, sir.
Wala po, Sir Raffy, wala po. At na-recover po natin yung tatlong unfired na cartridge ng 22 caliber at na ano po natin na yun yung baril na ginamit sa pagbaril dito sa ating biktima.
Okay, at nag-check po kayo ng background niya, wala po siyang record, criminal record?
Wala po, Sir Raffy, at hindi rin po siya authorized na magdala ng baril.
Opo. At natanong niyo po sa kanyang mga kamag-anakan kung bakit ho siya may baril? Sa inyong pag-imbestiga, bakit daw siya may baril?
Yes po, Sir Raffy, natanong po natin dito sa asawa. Actually, hinimatay yung asawa nung nalaman na yung asawa niya ay suspect dito sa isang shooting incident. At tinanong po natin, tayo po mismo ang nagtanong, Sir Raffy, kung bakit may baril. Hindi nga raw din po niya alam kung ba't daw nagdadala ng baril ito yung asawa.
Okay. Sige po. Anong sabi naman po nung restaurant, ng employer po nitong suspect, Major, sir?
Sir Raffy, bali ang sabi ng may-ari nitong si, nakalimutan ko, Sir Raffy, yung pangalan ng may-ari ng restaurant. Hindi niya rin po kasi alam na ganun pa rin yung ugali na na bumabaril. At hindi niya rin po kasi alam na nagdadala din ng baril. Yun yung ano niya.
Okay, bumabaril.
Yung
So ibig sabihin, meron ng binaril to dati kasi hindi niya alam yung ugali pala nito ay bumabaril. So may nabaril na dati o sabi niyo kanina wala pa lang police record to. Sa iba pong mga lugar, sa iba pong mga barangay na tanong-tanong niyo na po sa kanyang pinanggalingang probinsya o syudad na na-check niyo na rin po doon, baka hindi lang na-iblatter pero meron na pong mga record, reklamo against him.
Yes po, sir. Sir Raffy, bali native talaga ng Barangay Libot, Calinog, Iloilo. Ito yung suspect natin. At based din po dito sa record natin, wala pong nakita yung mga kapulisan natin, especially nung nag-assume po tayo ng post natin dito sa Calinog. Wala pong involvement ng anumang kaso itong suspect natin.
Apo. Okay. So bago ho siya maging marshal or parking boy doon sa restaurant na kanyang pinagtrabahuan, saan po siya nagtatrabaho dati?
Actually, Sir Raffy, ang suspect na ito, according po sa ating punong barangay, parang membro ng kanilang lupon. So actually, prior to this incident, Sir Raffy, magtatagpo sana yung suspect at ang victim kinaumagahan nung bago ng insidente sa barangay, no, para isettle yung kanilang dispute. However po, ito po yung nangyari na nabaril na yung biktima natin ng itong suspect po natin.
Yun nga po yung paghihiganti kasi hindi niya nagustuhan yung pagpapabarangay sa kanya nitong victim.
Yes po, Sir Raffy.
Okay. Sige sir, it seems to me na ginawa niyo po inyong homework at nagkataon lang na nakatakas tong suspect na mabilis naman ho agad-agad after na makatakas siya. Kaya naman po, gumawa pala ng follow-up operation pero hindi niyo na po siya natuntun. Still, you did a good job and good follow-up and I thank you for that and I appreciate that, Major, sir. Oh.
Yes, Sir Raffy, sa family po, actually, hindi po natin pinapabayaan yung kaso na to. Sinusubaybayan po natin. At ready to file na po lahat ng documents after ng incident, Sir Raffy. Kaso nga lang po, kung consider lang din natin, Sir Raffy, yung kalagayan po ng family na inaantay rin po natin kasi marami po silang ginagawa sa pagkamatay nitong ama ng mga minor de edad ng mga kabataan.
Opo.
Kaya inantay lang po natin sila.
Isa po sa i-request ko ngayon, Major, is bantay-bantayan na lang po itong pamilya ng biktima, itong mga naiwan. Baka babalikan po nitong si suspect na si Nerio kasi meron siyang kapabilidad na manakit, bumaril na parang manok ng tao na gusto niya saktan. Pakiikot-ikutan na lang po yung bahay o lugar nitong mga biktima. Itong mga naiwang kamag-anak ng biktima po.
Yes, sir. Yes, Sir Raffy, no problem po. Obligasyon po natin yan at gagawin po natin yan para maano sila. Para sa ma-secured po din natin sila.
Okay. Ito yung masakit. Ulila na sila sa nanay, ngayon ulila na sila sa kanilang tatay. So totally orphaned na itong mga bata. Nakipag-usap na ho ba kayo sa mga taga-DSWD para doon sa anong magandang gawin, anong pwedeng maitulong ng ating gobyerno para sa mga anak na naiwan ng biktima?
Yes, Sir Raffy. Ako, actually, ang aking nakausap, Sir Raffy, ang punong barangay na for the meantime po, sila yung magtutulong dito sa mga bata na naulila, no? Both the father and the mother.
Sige po.
According din kay Kapitan, ano din po sila, hands-on din po sila sa pagtulong dito sa mga anak ng naulila, Sir Raffy.
Opo, sige po. Maraming, maraming, maraming salamat po, Police Major Dadje de Lima, Chief of Police ng Calinog, Iloilo, PNP. Sir, sobrang thank you, sir, Major.
Yes, Sir Raffy, thank you din po sa programa mo. Salamat po at marami po tayong natutulungan. Salamat po.
Magandang hapon po. Diyan ako bilib kay Major. Sa lahat ng mga major, so far, na na-interview ko na merong tayong gustong malaman dahil meron tayong complainant tungkol sa kaso na hinahawakan nila.
Opo.
Lahat ng tanong ko agad-agad nasasagot ni Major at hindi siya pautal-utal, hindi siya nag-iisip, hindi siya nagsasabing babalikan kita.
Oo.
He knows what he's saying at alam na alam niya ang trabaho niya at kilala niya yung kanyang mga tauhan, meaning yung mga tauhan niya agad nagre-report sa kanya tuwing merong nagagawang aktibidades tungkol sa kaso, nireport sa kanya kaya well-informed siya.
Mhm. Yes. Opo. Yes.
Yan ang major, yan ang pulis. Diba? Again, Major, saludo po ako sa inyo. Major De Lima, kung nakikinig ka pa. Sir, sana tularan kayo ng lahat ng PNP officials. Ma'am Lourdes Carmen, Social Welfare Officer 3, MSWD. Ma'am Lourdes,
Ah, yes. Afternoon.
good afternoon po, madam. Ma'am, alam niyo na po itong kaso nung si Nardo Basilio, yung vendor na napaslang at meron siyang tatlong anak, minor de edad na naiwan.
Oh, yes. Oo. Yes. At apat.
Apat po, sir.
Apat at totally orphan na po itong mga bata kasi wala na po yung mother ngayon, na wala pa yung father.
Apat. Mm.
Ito ho ba ay nailapit na sa inyo yung kaso nila?
Oo. Oo, yes. We provide the mga burial assistance from the local government to the regional office at saka ang mga bata ngayon ara sa tita nila.
Okay.
Oo, ang bata na, ang ano, silang age siya. 15 years old, amo nang nakaka-witness.
Okay, so yung pampapalibing po, yan po, naayos nyo na.
Oo, na-process. Oh, process, oo.
Yung punerarya at saka pagpapalibing.
Oh, yes.
Very good, very good. Tapos ngayon po, yung mga bata ay nandoon na po sa tita.
Tita, oo.
Okay. At paano ho yan? Dati may nasa 4 piece daw itong mga bata. Since wala na yung tatay, pwede bang maituloy-tuloy pa rin yung 4 piece para doon sa apat na bata?
Yes. Oo. Oo. Oo.
Okay. At kailangan din po siguro nito mga bata na mabigyan po sila ng intervention kasi na-traumatize to, especially itong naka-witness mismo sa pangyari.
Ah, yes, oo. Oo. Planning for ano, no, for ano, psychology, sa evaluation sa ano, bata, oo.
Opo.
Sa Western Visayas Medical Center.
Opo, sige po. Lahat po sila, yung mga bata, ano po, tututukan nyo.
Oo. Oo.
Okay.
Oh, yes, oo.
So ano pa ho pwede maitulong bukod doon sa, sabi niyo po, psychological therapy na maibibigay, intervention sa mga bata, 4 piece.
Oo. Oo.
Ano pa ho pwede maibigay ng
Medical, psychiatric, maintenance ng bata. Oo.
maintenance, psychological therapy?
Oo.
Okay, sige, maintenance. Good yan. Sige po, pakitutukan na rin po from time to time po. Bisitahin niyo po yung kinalalagyan ng mga bata kung saan sila nakatira ngayon.
Yes, yes. Oo.
Ano po, ma'am?
Oo. Follow up on the home visitation.
Home visitation.
We conduct a home visitation to the family.
Opo, ma'am. Sige, ngayon pa lamang po, Ma'am Lourdes, ako po'y taus-puso nagpapasalamat po sa inyo, madam.
Thank you. Thank you very much.
Thank you po. So, ma'am, saan po nakaburol? Si yung biktima, si Nardo.
Sa bahay po nila, sir.
Sa Iloilo.
Opo.
Okay. Magbibigay po ako ng tulong. Magpapadala po ako ng staff doon.
Yung na-interview niyo po, Idol Raffy, na medyo hirap po sa pagtatagalog, maidagdag ko lang po, siya po mismo yung nandun sa crime scene, Idol Raffy.
Opo.
Yung anak po mismo ang nakakita ng pagbaril po.
Oh, sakit noon.
Kasi magkakasama nga po sila, Idol Raffy, sa tindahan at bibili nga daw po sana ng panghapunan.
Oh, shit. Oh.
Binaril po sa harap po nung...
Yun ang pinakamasakit, ano, yung anak, makita niyo kung paano pinaslang ang kanyang ama. Ang sakit noon.
Ayan po, sir.
Traumatized tong bata. Definitely. Kailangan talaga tumagamot. Psychological therapy, sabi nga kanina ng...
Yung nanay po nila namatay sa panganganak ng bunso.
Oh.
Kaya maliit pa lang mga yan. Talagang si tatay na nila yung nag-ano.
Ito yung bahay nila.
Yes po, kurob. <laughs> Parang manok po sa atin dito.
Oh, tingnan niyo po yung bahay, oh. Okay.
Ayan po.
Itong kinaroon ng lupa, tinitirikan ng bahay, lupa nila ito.
Hindi po. Nakikitirik lang din po. Nung maliliit pa kami.
Tingnan niyo po mga kapatid, grabe, kaawa-awa, kalunos-lunos. Ito oh, yung kubo.
Yung pinagbuborolan po niya.
Ito po. Ayan po, Idol Raffy, nasa live po natin.
Ayan po. Ayan.
Ayan oh, yung bahay, grabe. Oh. Yung dingding sako.
Opo. Ayan, ginawan lang po ng paraan palang may pagburulan yung ano sa baba kasi hindi kakasya sa taas.
Oh, man. Dinekorasyon na lang yung punerarya. Kung hindi, wala po, tagos-tagos po mga kapatid.
Ginawa. Tsaka lagi pong naulan doon ngayon.
Oh.
Naulan pa nga yan dyan.
Kaya kawawa yung putik-putik kasi <laughs>
Grabe matindi. Sige po, magpapapunta po ako ng staff ko. Hello tita, magandang hapon.
Opo.
Nasa inyo raw pong kustodiya itong apat na anak ni Sir Nardo.
Opo. Opo.
Okay, ano po yung kinabubuhay nyo sa ngayon, Nay, tita?
Ano obra mo?
Bandera lang. Bandera lang po.
Labandera po.
Oo po.
Ano po yung alam nyong negosyo? Kung kayo po'y bibigyan ko ng kabuhayan, ano po yung kaya nyong patakbuhin, palaguin?
Wala po.
Ano po yung alam nyo?
Wala, mga ano man lang po, trabaho na doon sa loob ng bahay ng tao.
Nagtatrabaho.
Hindi po niya naintindihan.
Okay, marunong ho, gusto nyo ho magtinda. Bigyan ko kayo ng puhunan.
Opo.
Ano pong gusto nyo itinda? Gusto nyo pong pwesto sa palengke?
Gusto ko eh.
Tawagan niyo Mayor ng Iloilo. Siguro makipag-tie up ako sa LGU. Hanapan ng lupa ito sila na mabibigay sa kanila yung rights o kung kinakailangan bilhin natin yung lupa and then patayan natin ng bahay kasi apat na bata at napakaliit na lugar, kubo-kubo at siyempre si tita may sariling anak yan. Paano sila magkasya? Tapos wala pang dingding, sako lang, eh pag umulan, magkakasakit. Anyway, ma'am, magpapadala kami ng staff doon at gagawa ng assessment yung staff namin kung anong mga dapat itulong namin na para
Opo. Kami nga din po uuwi din po doon. <laughs> Next week at least.
pumunta ko kayo dito para sa reklamo ito lang.
Opo.
O sumama na lang po kayo sa ano, sa staff namin.
Kung sakali din po sana.
Sabay, sige po, sabay na kayo sa staff namin. Kami na ang bahala. At least yung LGU natutuwa tayo doon, at tutulong na po sa pagpapalibing, sa burol, good yan.
Po.
Ako naman po, bibigyan ho natin ng pangkabuhayan.
Salamat po, sir.
Ito pong si tita na nag-aalaga. At hanapan po natin ng lupa, pwede natin mabili, and then tatayuan po natin ng bahay na doon titira yung apat na bata.
Mga bata po.
And then doon po sa scholarship program, meron po yung LGU at tutulong din po kami.
Yes po, sir. Salamat, sir.
Siyempre, kukuha din po tayo ng tulong sa iba't ibang ahensya nating gobyerno dahil siyempre trabaho din ng ating gobyerno na manghimasok at tumulong sa ganitong klase mga sitwasyon. Meron pong PCSO dyan at iba-ibang ahensya ng gobyerno. Pero ako po, mas malaki ang ibibigay ng tulong. Pero I want the government to be into this. Okay?
Thank you, sir.
Dahil siyempre, may pera ang gobyerno at yung pera ng gobyerno dapat maibuhos dito kaysa naman mapunta lang sa korupsyon. Di ba? Nakikinig naman siguro sa mga taga-gobyerno sa atin. Eh, of course, wala akong pinapaharinggan dyan. Di ba? It's about time yung mga taga-gobyerno natin umaksyon at tumulong.
Dahil responsibilidad ng ating gobyerno tumulong sa mga nangangailangan nating kababayan na walang-wala, that they cannot fend for themselves. And in this situation, the government should get in to help. Okay? At ako'y taga-gobyerno, tutulong ako. Ang diferensya lang, pera ko ipantutulong ko. Okay lang kung pera ng gobyerno, tutulong ng mga taga-LGU, so be it. Thank you. Sige, ganito na lang, ma'am. Sasamahan namin kayo pa uwi. Sasama kayo sa amin. Sagot ko pamasahe.
Opo.
And then pagdating po doon sa Iloilo, kami ang gagawa ng assessment kung ano yung narapat na tulong. Siyempre, hindi namin ibibigay yung tulong na baka mamaya hindi niya kayang panindigan. Tingnan, pwede siya magtinda sa gulay sa palengke, bigyan natin pwesto, tinda siya ng bigasan, pwede siya
Isda, sir.
Opo.
magtinda ng isda, tinda ng karne, kung ano yung babagay sa kanya, at kami po ang magbibigay ng puhunan.
Salamat po, sir.
Ma'am Lourdes?
Sa linya pa po natin.
Oo, sir.
Okay, pakiparating na lang po kay Mayor, magtulungan po kami.
Oo.
Gusto ko sana mabigyan ng gusto ko po sana, Madam, mabigyan po ng permanenteng tirahan yung apat na bata.
Oo, sandali lang ha. Na, ano na. Oo. Thank you.
So ibig sabihin niyan po, ma'am, si Mayor mag-identify ng maski na maliit na pirasong lupa, bibilin po namin na pwedeng pagtayuan ng bahay nitong apat na bata.
Oo. Oo. Mm-hmm. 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 Yes.
Siyempre kasama yung tita.
Yes.
Bibilin ko po. Ginawa na natin ito noon. Ilang beses na kami nakagawa ng ganito. So
Oo, sige. Thank you, good.
kayo ko po maghanap ng lupa para sa amin.
Ah, okay.
Okay?
Oo. Oo.
Wag na kaming tubuan. Wag na kayo kumuha ng real estate agent. Baka kuha pa kayo ng real estate agent. Oh, si Mayor na makipag-bargain.
Oo.
Ako nang bahala lahat. Ha?
Oo, oo, oo.
Okay.
Sige.
Madam, magkita-kita tayo dyan, ha?
Oo. Oo. Yes, thank you. Oo.
Mabuhay ho kayo, Ma'am Lourdes.
Oo.
Ingat, God bless.
Yes. Sige.
Okay.
Thank you.
Tita, pupunta kami dyan next week, ha?
Po.
Hintayin nyo lang yung staff namin, yung reporter namin. Ano? Nakikiramay po kami, taos pusong pakikiramay po namin, tita.
Po.
Darating po kami dyan next week. Opo, tita. At mang nakakalungkot nga lang dito pa, dagdag lungkot is yung suspect nagtatago. Kung sino man pong nakakilala, kung ito'y nagtatago, kapit nasa malapit sa inyong tinitirahan, makita niyo pag-alagala to. Pakita, yan po yung mukha. Pagmasdan niyo po mukha nitong suspect, agad niyo po itimbre sa Calinog, Iloilo PNP. Ayan, napakahusay po ng mga pulis dyan. O, Calinog, Iloilo PNP. Yan po. Yan po yung pagmumuka ng suspect na si Nerio Castillejo Sr. Mamamatay na to sa loob ng kulungan.
7.
70 years old na po siya, idol eh.
Mamamatay na siya doon.
Opo.
Oh. Oh, 70 kung masentensyahan siya ng life, o 25 to 30, o 100, ay doon na siya mamatay na. Oh. Okay, sige po. Ma'am, yung reporter namin, kausapin kayo.
Sir, dagdag ko po pala, yun nga po yung isa sa ano kasi, Yun nga, natatakot yung aking mga pamilya doon na baka, yun nga, thank you din kasi na ano mo na rin kanina sa police station po namin kasi baka balikan nga po.
Okay na po yun.
Opo.
Nakausap ko na po yung PNP. Punta na ho kayo doon kay Odette para mag-usap-usap kayo.
Opo, okay na po yun, sir.
Yung pagpunta doon sa Iloilo kasama po yung aming reporter.
Thank you.
Salamat po.